Siguro nakita mo na rin sa social media yung mga trending na ipon challenges. Sa TikTok, may nagbibilang ng tigi-isang piso na parang ulan ng barya. Sa Facebook, may nagpo-post ng mga bote na puno ng coins o envelopes na naka-line up na parang sundalo. May caption pa, "Disiplina lang, guys." Kung minsan, na-inspire ka, naisip mo, bakit kaya hindi ko rin subukan? Pero deep inside, may tanong kang hindi mawala-wala. May silbi ba talaga tong mga ipon challenges na to? Makakaipon ba talaga ako o pang viral content lang to? Sa vlog nito, hindi lang natin pag-uusapan kung paano gumagana ang Piso Challenge, 52-week challenge at iba pang viral ipon trends. Hihimayin natin kung may totoong epekto ba ito sa buhay pinansyal mo. Ano ang mga psikolohiyang dahilan kung bakit gumagana ito para sa iba? At paano mo magagamit ang ipon challenge bilang tulay sa tunay na yaman? Kung lagi kang nauubos ang sweldo, kung ilang beses mo nang sinisimulan pero hindi natapos, o kung gusto mo lang mas maintindihan kung bakit maraming Pinoy ang nahuhumaling sa ganitong ipon trends, tapusin mo tong video na to. Baka ito na ang turning point para maging seryosong mag-ipon. Simulan natin sa basics. Ano nga ba ang Piso Challenge? Simple lang. Pipili ka ng halaga, karaniwan piso, at araw-araw itatabi mo to. Kahit gaano kaliit pa, basta tuloy-tuloy. At ang magic nito, hindi mo mamamalayan, dumarami ang laman ng alkansya mo. Pero hindi lang Piso Challenge ang nag-viral. Andyan din ang 52-week Ipon Challenge. Paunti-unting lumalaki ang iniipon mo linggo-linggo. Halimbawa, unang linggo, 50 pesos. Pangalawang linggo, 100 pesos. Pangatlong linggo, 150 pesos. Hanggang lumaki ito at umabot sa 2,600 sa huling linggo. Pag natapos mo, aabot ng 68,900 pesos ang ipon mo kung 50 pesos increment ang ginagamit mo. Envelope Challenge. Bibili ka ng maraming envelopes. Bawat isa may nakasulat na amount gaya ng 20, 100 o 500. Pipili ka ng isa kada linggo o araw, tapos ipunin mo yon.
No Spend Challenge. Ito naman mas advanced. Magse-set ka ng araw o linggo na wala kang gagastusin kahit piso. Lahat ng dapat mong gastusin ay ipon mo na. Ang mga ganitong challenge ay nagiging viral kasi visual at rewarding ang progress. Ang sarap tingnan ng bote na unti-unting napupuno ng coins o envelopes na nababawasan. Parang instant motivation sa utak mo. Pero dito papasok ang mas malalim na tanong. Nakakatulong ba talaga ito sa yaman mo o pakiramdam lang na nakakaipon ka? Para mas maintindihan natin kung bakit effective para sa iba, kailangan nating tingnan sa psychology ng savings. Ang positive psychological effects nito. Gamification of savings. Ibig sabihin, kapag ginawa mong parang laro ang pag-iipon, nagre-release ng dopamine ang utak mo sa tuwing natatapos mo ang isang level. Sense of achievement. Kahit maliit lang ang halaga, pag nakikita mong may madadagdag, feeling mo panalo ka. Habit formation. After 21 to 30 days, nagsisimula ng masanay ang utak mo na hindi lahat ng pera ay dapat gastusin agad. Pero may catch din ito. Minsan maliit lang ang impact. Kung piso lang iniipon mo, baka sa dulo ng taon, pangmerienda lang to. May social media trap. Yung iba, ginagawa lang para may maipost. Pag nawala na yung mga likes at shares, nawawala na rin ang motivation para mag-ipon. Risk of disappointment. Kapag hindi natapos ang challenge, madalas bumabalik sa old habits. Masakit sa ego at sa bulsa. Kaya kung gagawin mo ang ipon challenge, dapat alam mo kung anong role nito sa long-term plan mo. Gusto kong ikwento sa inyo ang dalawang magkaibang kwento ng pag-iipon. Una ang kwento ni Mark. Si Mark ay 28 years old, call center agent. Nag-decide siyang sumali sa 52-week challenge. Nag-post siya sa TikTok every Friday habang nilalagay sa envelope ang iniipon niya. Pagdating ng December, may 30,000 siya. Ginamit niya ito pang down payment sa motor na ginagamit niya ngayon sa side hustle na delivery. Ano ang lesson dito sa kwento ni Mark? Kung gagamitin mo ang ipon challenge para palaguin ang income mo, panalo.
Ito naman ang kwento ni Ana. Si Ana, empleyado sa mall. Sinubukan niya ang 52-week challenge. Maayos sa simula, pero pagdating ng ber months, natukso sa sale at nabili ang bagong cellphone na matagal na niyang gusto. Sa huli, halos wala ring natira sa ipon niya. Ang lesson, kung walang malinaw na priority, kahit anong ipon challenge ay madaling mauwi sa luho. Ang ipon challenge ay parang training wheels sa bisikleta. Tutulong sa'yo para masanay mag-ipon. Pero kung gusto mong umusad sa totoong financial freedom, kailangan mong matutong mag-invest at magpalago ng pera. Ngayon, sagutin na natin, may epekto ba talaga ang viral ipon challenges? Dalawa sagot dyan, oo at hindi. Oo kung stepping stone lang siya. Hindi ka titigil sa piso challenge. May next step ka. Pag naipon mo, ilalagay mo sa high interest savings account o i-invest mo sa mutual fund o UITF. Consistent ka. Kahit matapos ang challenge, itutuloy mo as a habit. Hindi naman ang sagot kung pang social media lang. Pag wala nang nanonood, titigil ka na. Kung gagastusin mo rin agad. Walang silbi ang isang taong ipon kung isang araw lang ubos na. Kung wala kang malinaw na goal. Kung wala kang rason para mag-ipon, mahirap maging consistent. Sabi nga ng mga financial experts, ipon challenges are a great start, but never the finish line. Para sulit ang effort mo, sundin ang tatlong hakbang na ginagawa ng mga taong hindi lang nakakaipon, kundi yumayaman. Automate your savings. Pag natapos ang challenge, i-deposit agad sa bank. Pwede ring mag-set up ng auto-transfer to digital bank para hindi mo magastos. Combine savings with income growth. Kung piso lang ipon mo, maliit lang ang impact. Pero kung may extra sideline ka, dagdagan mo ang halagang iniipon mo weekly. Have a clear goal. Mas motivated ka kung alam mong pang-emergency fund, pang-business, o pang first investment ang ipon mo. Invest your savings. Kahit maliit lang, ilagay sa high yield savings, bonds, o low risk investments para habang iniipon mo, kumikita pa. Reward yourself wisely. Huwag puro tinitiis ang sarili. Pag natapos mo ang challenge, small reward lang para ma-motivate kang umulit o mag-level up.
Kaya mga ka-Brown Investor, malinaw na ang Piso Challenge at iba pang viral ipon challenges ay simula, hindi katapusan. Kung gagamitin mo ito para lang makasabay sa trend, maliit ang balik. Pero kung gagawin mo itong habit at stepping stone sa pag-i-invest, pwede nitong baguhin ang future mo. Kaya tanong ko sa'yo, ano ang unang ipon challenge na susubukan mo ngayong taon? O kung sinubukan mo na dati, natapos mo ba o naudlot sa gitna? Share mo sa comments, baka may matutunan sa kwento mo ang ibang viewers. At kung gusto mo pang mas maraming tips kung paano mag-ipon, mag-invest, at magpalago ng pera kahit ordinaryong empleyado ka, mag-subscribe ka na sa The Brown Investor. Tandaan, hindi kailangan ng malaking pera para magsimulang maging matalino sa pera. Kailangan lang ng disiplina, consistency at tamang strategy.